Huh, magandang hapon po. Dito tayo ngayon sa gubat. Kuha tayo ng salabat. Dito ako lagi kumukuha. Basta pumunta kami dito. Yan o. Kuha ba kayo ng ganito? Pa, oh. Dami. Yun. Oh. Napagkakuha ganyan. Tatabasin mo para ano. Yan o. Putulin mo para tutubo sila ng mabilis. Yan o. One week pa lang nung pumunta ako dito. Nanguha. One week nakaraan. One week na. Nung nakaraan. Yan o. Yan. Kuha natin lahat yan. Titignan natin yan kung meron dyan. Dami. Yan. Sa banda ron pa. Marami pa doon sa baba. Ah, kaya dyan lang po. Kuha muna ako. Papakita ko sa inyo mamaya.